Tila nanumbalik ang takot ng mga taga-Pililla sa Rizal sa Bagyong Ondoy nang magkasunod na nanalasa ang Bagyong Carina at Enteng noong nakaraang taon. Hindi nakaligtas sa bagsik ng mga bagyo ang ating Kapuso Classrooms. Kaya bilang tulong sa mga mag-aaral, ipinaayos natin ang pitong silid-aralan sa Virgilio Melendres Memorial Elementary School. Sabik nang pumasok ang incoming kinder student na si Gray. Bukod sa magkakaroon daw siya ng mga bagong kaibigan, bago rin ang kanyang magiging silid-aralan. Pinasinayaan na kasi natin ang bagong rehabilitated Kapuso Classrooms sa Virgilio Melendres B. Memorial Elementary School sa Pililla sa Rizal.
Tuwang-tuwa na siya na makapasok sa malaking school at magagamit niya pa yung G M A.
twenty ten nang unang magpatayo ang G M A Kapuso Foundation ng pitong Kapuso Classroom sa naturang eskwelahan. Sinalanta kasi ito noon ng Bagyong Ondoy. Pero makalipas ng mahigit isang dekada, muli itong napinsala ng mga nagdaang bagyo. Nasira ang mga pader, pinasok ng baha ang mga silid-aralan at nabalot ng putik ang mga libro. Kaya muli natin itong pinaayos. Mas pinaganda, mas pinatibay pa natin ang mga silid-aralan.
Binuhusan natin yung ah, corridor sa likod, at the same time nilagyan natin ng kanal para yung tubig ma-divert, ah, ma-divert siya, hindi papunta sa classroom, ah, papunta na siya palabas dito sa school.
Bukod sa bagong silid, bago rin ang kanilang armchair, bago rin ang teacher's desk, at may smart T V pa.
Sana ganahan sila mag-aral kasi sa pamamagitan ng pag-aaral ng mabuti, dyan tayo aahon sa kahirapan. At kaagapay ninyo ang G M A Kapuso Foundation at ang mga donors at sponsors nito.
Namahagi rin tayo ng bigas at pagkain para sa mga mag-aaral. Nakisaya rin ang G M A Kapuso Foundation Advocate na si Patricia Tumulak.
Masaya ako na maging parte nga ng mission na ito that supports the advocacy for education.
At sa mga nais makiisa sa aming mga proyekto, maaari po kayong magdeposito sa aming mga bank account o magpadala sa Cebuana Lhuillier. Pwede ring online via GCash, Shopee, Lazada at Globe Rewards.